Isipin kung ano ang nasa ilalim ng mga takip na ito.
Kadiri, hindi pa ako nakakakita ng ganito kalaking pangit na lollipop!
Ay, naku! Sa akin, ayos lang din pero hindi naman ganun kalaki.
Sige. Mga babae, halata namang malas tayo ngayon. Pero si Katie ang pinakamalas sa lahat. Tama yan. Pero ikaw ang dapat mauna. Dahil ikaw ang may pinakamaliit.
Hindi mo... Ano ang ginawa mo? Subukan natin ito. Sana hindi ako masuka. Hindi ko akalain na ang sarap pala. Ay!
Mukhang nabuhay ang langaw!
Tulong!
Paalam!
Karimarimarim.
Oh, lumipad ang bibig ko. Ano ang tinatawanan mo?
Ay, yan ang ikinatatakot ko. Sana hindi ako tuklawin ng alakdan. Pero talagang masarap ang lollipop. Gusto ko na itong kainin agad-agad. Oh, sa palagay ko tuluyan kong nakalimutan ang sorpresang nasa loob. Totoong alakdan ito, kahit na...
Kakakita mo lang sa akin! Oh, masakit!
Kawawa kong ilong! Ang ilong mo! Tumatawa rin sila. Candy, iyon din ang mangyayari sa'yo?
Bakit ganon? Siguradong hindi ako madudumihan ng isda. Nakakadiri lang. At tama ka, talagang masarap ang lollipop.
Tama na! Maganda.
May naisip ako. Polly, habang kumakain siya, maglaro tayo.
Tama yan, baby.
Polly, tumigil ka sa pagtulog. Gising na, sabi ko. Halos ubos na ang candy. Bakit ang tagal-tagal ko dito? May magandang paraan para makain ito ng mas mabilis. Mag-ingat ka dyan. Ngayon, mga babae, hindi niyo ako kailangang hintayin ng matagal. Ang ganda. Perpekto. At meron pa akong natitira. At paano naman ang isda? Umaasa akong makakalimutan mo ito. Sobrang nakakadiri. At kumakagat. Oh, buhay pa ito. At natatamaan ako ng masakit.
Binugbog si Kenny ng isang bagay.
Hindi ito nakakatawa kahit kaunti. Kakainin ko ito ngayon para dito. Sa tingin ko masyado akong nagmadali dahil masyado itong nakakasuya. Halos masuka ako.
Pero kailangan mo pa ring tapusin ito hanggang sa dulo.
Alam ko kung paano ito gawin ng mabilis. Tapos na, nakakadiri iyon. Sumasakit.
Cutie bang, Taya ko ngayong oras, ako ang unang magbukas ng takip. Talagang gusto ko ang Twix.
Gusto ko rin ang chocolate bar na ito, pero bakit ang liit nito? Malaswerte ako.
Wow! Pero tingnan mo kung gaano kalaki ang nakuha ko. Iyan ang gusto ko, isang chocolate bar. Zara, pero kailangan mong kainin ito muna. Sa kasiyahan, sana ang tsokolate ko ay kahit na ang pinakamasarap. Mahirap kainin gamit ang kamay, kaya gagamitin ko ang tweezers. Subukan natin. Ang sarap. Talagang napakasarap. Sa tingin ko kakainin ko ito ng mabilis. Sige, ako naman. Talagang gusto kong tikman ang malaking chocolate bar na ito.
Ano?
Lila, bakit ka nagtatapon ng candy rubbers sa paligid? Hindi maganda. Gusto ko lang kagatin ito kaagad. Sobrang sarap nito. Gusto ko lang kainin lahat agad. Hoy, makikialam ka sa tsokolate.
Mag-ingat ka, ikaw ay...
Masarap na tsokolate? Masama ba yun? Pagod na ako.
Hindi ma, kailangan ko ito ng pangalawang card?
Sige, balak.
Susubukan ko. Alam ko ang isang paraan kung paano mo pwedeng kainin ang isang bagay ng sobrang bilis. Hindi umubra. Ngayon umubra. Kailangan ko lang ng tulong. Paano ang leeg ko? Huwag kang mag-alala. Masyado pang maaga.
Ngayon, oras ko na kumain ng tsokolate. Pero una, gagamitin ko ang...
Kaibigan mo ba si Kalila?
Iniisip ko kung mukha akong vampira na may pangil.
Oo, salamat.
Pero bakit ito babaligtad? Tapos, natuwa ang lahat. Ngayon, maaari na akong kumain ng tsokolate. Ang sarap. Sa lahat ng bagay, walang mas astig kaysa sa Twix.
And all
Gusto mo bang itapon ko ito?
kung ngayong oras na ito? Ano? Iyan na ba lahat? Hindi nga nakakain ng buto ng pakwan!
At mayroon akong totoong pakwan. Mas tumpak, bahagi nito?
Nakakuha ng buong pakwan.
Pero pumayag akong ibigay kay Polly ang karangalan na mauna. Tama, dahil ako ang pinakagutom. Sarap! Anong makatas at matamis?
Pakwan ito! Sulit lang talaga.
Saan ilalagay siyang mga binhi?
Pag-isipan natin. Lola, tulungan mo ako!
Wow! Polly, tumubo na ang mga buto natin sa balat ng aking pakwan. Ngayon, alam ko na kung paano hawakan ang makulay kong cake.
Pero may isang buong grupo ng maliliit na kuting sa loob nito.
Maganda.
Wala akong silbi.
Bukod pa rito, napakasarap ng mga matamis. Bakit ano?
Kailangan mong kainin ang lahat ng candy ng sabay-sabay. May nagsasabi sa akin na ang balat ng pakwan na ito ay kasing sarap ng loob nito. Totoo iyon.
Talagang tuwang-tuwa ako! Napakaswerte ko!
Mga babae.
Busog na busog na ako! Aba, oras na para sa iyong buto.
Oras na para sa susunod mong trabaho.
Ang pagkain ng buto ng pakwan ay kakaiba. Hindi ito masarap kahit kaunti.
Pero alam ko kung ano ang maaaring gawin dito. Bakit hindi ko na lang patubuin ang totoong pakwan? Tinuruan ako ng lola ko kung paano alagaan ng maayos ang mga halaman.
Zara, mag-ingat ka! Ikakalat mo ang lupa sa mesa! Oh, napunta pa sa bibig ko!
Kailangan mong ilagay ang buto sa butas na ito. Dapat nandyan mismo. Tapos, bubuhusan ko lang ng tubig. Kailangan na lang maghintay.
Oh, mas kaunti. Steve! Oh, wow! Ang bilis nangyari ng lahat! Hindi ko maisip na ginawa niya ito, ano?
Ada, tumubo na ang pakwan. Ngayon, oras na para hatiin ito sa mga piraso. Tara na! Sa wakas, makakakain na ako ng sariwa, matamis, at makatas na pakwan. Perpekto! Ang saya ko!
Nakakatawa ka talaga! Mag-subscribe.
Papandekorasyon ko sa cake! Baskin Robbins ice cream! Ayos lang! Ano ang gusto mo?
Malalaman natin! Ang sakit ng ulo ko!
Naku.
Pinapalala lang ng paminta! Paano ko haharapin ang isang bundok ng pulang paminta? Wala kang swerte. Hindi ko ito ma-enjoy, Kate.
Maligayang kaarawan. Mahal din kita.
Ang galing. Walang swerte!
Nandito tayo para sa isang
Aking Kate, kahit anong dekorasyon mo rito ng sorbetes, magiging sobrang sarap pa rin. Sige, ilagay natin ito sa ibabaw, isang scoop sa isa pa. Tapos na! Perfecto! At isang tray ng sorbetes sa ibabaw. Masaya!
Tignan mo na lang yan!
Nandyan sila, totoo!
Wow! Ang galing! Hindi maganda ang maging seloso. Mas mabuting maging masaya para sa akin dahil mag enjoy ako ngayon.
Oo. Sige, hindi. Napakabuti para sa akin.
Nakakabilib! Pare, pwede bang subukan mo? Talagang gusto ko! Walang paraan! Akin lang ito! Pumunta ka sa iyong gate! Nako! Sige, subukan natin! Ayos, nakakuha ng maliit na piraso at...
Ikaw naman.
Oh, ganun ba? Kailangan mong gawin ang parusa. At iyon ay magiging ang uri ng toothpaste na maganda. Iyan ang masarap na sarsa na ibubuhos ko sa iyong cake. Bakit mo ito ginagawa sa akin? Mahirap na nga dati.
Hindi ito.
Oh, kakilakilabot yan. Oh, nakakatakot yan. Natatakot akong tumingin dito. Jade, kumusta ang pakiramdam mo? Paano mo inaasahan na lilipad ako?
Hindi kita hahayaan lumipad palayo.
Hoy, huminto ka! Alam ko kung paano gawing mas masaya ang pagpili. Kailangan mo lang ihinto ang gulong nang nakapikit ang mga mata mo. Naku! Mabuti pa sigurong buksan ko na ang mga mata ko dahil kailangan ko nang lagyan ng pipino at mayonesa ang cake. Aba, gusto ko yan na ideya. <laughs> Tignan natin. Oh, nakachamba ka na ng dalawang beses. Hindi pwedeng mangyari yan. Kokorneran ko na lang ang cake ng Nutella. Iyan ang napagpasyahan ng ruleta ng kapalaran para sa akin. Ako naman, mayroon nito. Ay, nakakadiri. Kailangan kong ibuhos ang mayonesa sa cake.
At magkakaroon ako ng Nutella.
Desperado na ako.
Ah! Astig na bagay.
Kailangan mong sabihin sa akin muna.
At
Oh, hindi. Paano?
Hindi lang talaga andar.
Kadiri?
Hayaan mo akong pumili ng isa sa inyo.
Ingnan mo yan! Astig! Nakakatawa yan! Hindi katulad ng aking Nutella Force. Gagamitin ko ang maliit kong kit. Kaunting spatula lang at ang cake ay magiging may layer ng tsokolate. Oo, oo.
Gets mo?
Pagpalain ang pagkain kahit saan. Ang chocolate fantasy, pare. Wala na! Lilikot ko na ngayon ang spatula.
Ito ay sobrang galing.
Oo, oo, oo. Magtrabaho, trabaho, trabaho. Naiinis ako. Didilaan ko to. Oh, pininturahan mo ang mukha ko. Ayos lang yan. Salamat. At least masarap to.
Salamat.
Ayos na ang cake ko. Cake, kumusta ang progreso mo? Ayoko talagang gawin ito, Bud. Mukhang kailangan kong ibuhos itong mayonesa sa cake. Kailangan kong alamin kung paano ihahain ang mga tsokolate. At kailangan natin gawin ito ng seryoso. Sana hindi magalit si Tom kung gagamitin ko ang roller para iscrape ang mayonnaise. Well, astig, kamangha-mangha. Tingnan mo yan.
Medyo maayos. Ngayon, kailangan ko ng roller. Teka, ano? Ano yan? Mukhang mayonesa. Ay, hindi. Kate, kasalanan mo ito lahat. Sino ang nagsabing pwede mong gamitin ang roller ko? Mayroon kang mayonesa sa kamay mo. Paano ko ito matatanggal? Well, hindi ko na iniintindi iyon. Kailangan kong tapusin ang cake ko. Well, nakaayos na ang mga tsokolate sa paligid. Kailangan kong gumawa ng paraan sa mga pipino. Tiyak na hindi sila kasing nakakatakam gaya ng iyong chocolate. Salamat! Maganda ito, pero paano naman ang akin? Mukhang pangit ang sayo. Sa tingin ko, mas masama pa ang lasa nito, Bud! Malalaman natin mamaya ang aking cake. Hindi ka panipaniwala. Ito ang pinakamasarap na cake kailanman. Well, oras na para tikman ko rin ito. Ang sarap nito. Ito ang pinakamasamang bagay na nakita ko sa buong buhay ko. Maswerte akong tao. Ano ang naghihintay para sa atin sa round na ito? Si Kate at Cotton Kitty ay masarap. Sana swertehin din ako. Mga kandila, hindi mo pwedeng kainin yan. Ako ang susunod. Well, muli, maswerte o hindi.
Naririnig mo ba yun?
Sigurado, mas maganda ang cotton candy kaysa sa...
Mga kandila, at mas masarap ito, hindi ako makapaniwala. Dash!
Oh, iyon.
At may i ako.
Eto na! Ako ang ama! Ako ang ama! Ako ang ama!
Ako ay isang tunay na pirata. At kung mapagod ka na sa paglalaro, pwede ka namang palaging basta...
Eh, ini ng mga bratso. At siguro yun ang pinakamalaking bentahe.
Oo nga. Ha? Teka, bakit ka kumakain?
Ang cotton candy ko pa rin.
Hoy, kailangan ko yan para sa cake ko. Gusto ko rin! Hindi! Akin to! At kakainin ko lahat. Alam mo kung ano pa ang astig? Pwede kang gumawa ng cute na hayop mula sa garden candy at ilagay sila sa cake. Or sige, kukunin natin yon. Ang astig at may dilaw na bibi sa itaas.
Ano?
Sige, subukan natin. Talagang masarap ito. Kate, ikaw naman. Mukhang hindi ko araw ngayon.
Ang galing ko.
Kahit na, alam mo, masaya ang mga kandila, di ba? Parang birthday ko. Magiging astig kapag sinindihan mo sila. Apatayin ko ang mga ito. Anong ginagawa mo? Oh, may usok! Malapit nang sumabog ito. Ay, patay na ako! Anong bangungot? Mananalo na sila ngayon. Hindi ka nag-iisa. Nasira ko rin ang cake ko.
Salamat.
Oh Diyos! Muli, natutunaw siya kapag nahawakan ng tubig. Kailangang tadtarin, medyo masarap.
Hindi ako mamimili rito.
Sa wakas, makakain ko na rin ang cake ko. Kahit na may kandila pa ito, medyo masarap pa rin. Kaya lahat parang katulad mo ngayon. Mag-subscribe para hindi mo makaligtaan.